Nagsimula nang umusad ang kaso para sa isang sospek na pumatay ng isang Pilipina sa bansang Kuwait matapos itong matagpuang naaagnas sa bakuran ng amo nito. At sa kauna-unahang pagkakataon ay masasagot na ang mga katanungan kung paano napunta ang biktima sa kamay ng employer na ito. Base sa balita, taong October 2024 pa nang huling nireport ng naunang employer ng biktima na umalis ito sa kanyang pinagtatrabahuan. Matatandaang ang nalipatang bagong employer na nasabing biktima ay nagkaroon na ng criminal record bago pa lumipat dito ang Pinay OFW. At sa pag-usad ng paglilitis ng kaso ay siguradong mauungkat dito kung ang agency ng nasabing biktima sa Pilipinas ay sumunod sa tamang proseso para sa kasiguraduhan at seguridad sana ni kabayan or kung talagang nagkaroon ng pagkukulang ang nasabing agency. At para sa buong detalye ng balitang to, panoorin natin ang video na to.
Umuusad na ang kaso laban sa suspect sa pagpatay sa Pilipinang natagpuang patay at naaagnas sa Kuwait. Ang kanyang recruitment agency, posibleng masuspinde habang sumasailalim sa investigasyon. Nakatutok si JP Soriano.
Umuusad na ang kaso laban sa Kuwaiti na suspect sa pagpatay kay Daphne Nacalaban. Ang OFW na natagpuang naaagnas sa bakuran ng suspect at pinaghihinalaang itinago ng 2 buwan. Tinututukan niya ng labor attaché at ng Embahada ng Pilipinas sa Kuwait.
Inaasahan natin na lilitisin na ang kasong kriminal, uusigin na ang prime suspect para makamit natin ang hustisya para sa ating nasawing kababayan.
October 2024 nang iulat ng huling employer ni Nacalaban na umalis siya sa kanyang pinagtatrabahuhan. Ngayon, iniimbestigahan na ng DMW kung sinunod ng recruitment agency sa Pilipinas si Daphne ang mekanismo para i-report ang paglipat ng employer at pagtiyak muna kung ligtas ang lilipatan.
Sususpindihin natin muna ang recruitment agency habang nagko-conduct tayo ng investigasyon. Kasi kung ang findings ay meron silang pagkakamali o katiwalian, edi mabuting suspindihin muna bago makapagpadala pa ng iba.
Sinusubukan pa ng GMA Integrated News na makuha ang panig ng recruitment agency. Kung mapatunayang may pagkukulang ang recruitment agency, pwede itong alisin sa listahan ng mga ahensyang pwedeng magpadala ng mga manggagawa papuntang Kuwait. Nagkaroon na rin ng isa pang pre-departure briefing para sa lahat ng papuntang Kuwait na bukod pa ito sa hiwalay na briefing na required sa lahat ng paalis na OFW.
Para kilala namin sila, napapayuhan namin sila, alam namin ang contact info nila, at kasalukuyan namin minomonitor sila.
Sa mga nakalipas na taon, ilang Pilipino na ang karumal-dumal na pinatay sa Kuwait. Kabilang si Jullebee Ranara na natagpuan na lang bilang sunog na labi sa disyerto.
Gayon din si Joanna de Mafelis na pinatay at isinilid sa freezer ang katawan. At sina Constancia Lago Dayag at Gina Lynn Villavende na kapwa pinatay umano ng kanilang mga employers sa Kuwait. Nauwi pa ang mga yan sa deployment ban para sa mga new hires sa Kuwait. Bagamat binawi na ang total ban, ang bawal na lang sa Kuwait ay ang mga first-time OFW.
Kung ano man ang naging punot dulo ng krimen na ito, sana ay lumabas ang katotohanan at maparusahan ang lahat na naging involved sa nasabing krimen na ito. At sa ating gobyerno, sana ay makapag-isip-isip nga sila kung tama pa bang magpadala ng mga DHOFW sa nasabing bansa. Dahil hindi nga lang isa, kung hindi apat ang kababayan nating pinatay sa mga nagdaang taon sa nasabing bansa. Hindi ba nakakaalarma ang mga sunod-sunod na pangyayaring ito? Sa inyong opinyon, dapat na ba talagang itigil ang pagpapadala ng mga OFW, partikular na ang mga domestic helper sa bansang ito? Napaulit-ulit lang naman nangyayari. At kung bago ka pa nga lang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.